Magandang hapon po mga kalapatids. Tayo po ay magpapalipad ng ating mga alaga. <laughs> Sila. Ito naman yung ating mga breeder. Okay pala. Ito yung kanilang anak, yan. Oh. Ito naman, sana mangitlog na ngayon. Ang asawa niya, yan, si, si Spade. So, nagpapalipad po ako ngayong hapon. Isang hapon mahangin. Ayun, no? Taas ng alaga natin, mga kalapatids. Wala. Ayun na. Taas. Nasaan na? Hindi yan. Hindi atin yan. Ayun, sobrang taas. Pero, ayan, ayan sila. Sana bumaba, um, sana bumaba agad. Kasi hindi ko yan pinakain maghapon. So, medyo maganda yung ano nila. Gigil na gigil talaga silang lumipad. Ayan, mababa na. Mga itlog ka na. Pakita mo sa mga kalapatids natin kung paano ka mga itlog. Malapit na mga itlog pa mga kalapatids. Pwede nating abangan. Live. Hmm. Ang live na pangingitlog. Yung kasamahan niya. Ang mga alaga natin mga kalapatids. So, So, baka natin to, mangingitlog na to. Ito yung pinakahihintay ko na breeder na mga itlog. May pwesto na mga kalapatids, ayan na. Mukhang makukuha na natin ng live ah. Hintayin na natin. Live yata mga kalapatids. Live na pangingitlog. Ano na, may pwesto na. Ang asawa niya yan eh. Nag-aabang na din. Excited na. Hmm. Kaya natin mga dito. Ito muna yung kapitbahay niya yan. Anak ni Brownie, mga kalapatids. Mukhang mangingitlog na, oh. Live pa. Ayan na, malapit na yan mga kalapatids. May pwesto na, oh. Bago yan, ito muna. Ito dito na pala yung mga alaga natin. Yan, eh. Nakalipad na sila, nakabalik na sila. Yan. Mga gutom eh. Mamaya ako natatawagin para papasukin. Ayan, pero pumasok na sila. Hindi pa tinatawag. Palibasa, mga gutom, mga kalapatids. So, ayan muna sila. Si Ugly. Ayan. Kulay green yung singsing. Ayan siya, mga kalapatids.
Maganda na, oh. Ayan, oh. Dalaga na. Mukhang dalaga eh. Hindi binata. So ito na. Abangan na lang natin ito pangingitlog. Malapit na to mga kalapatids. Abang-abang na lang. Dapat pala, idikit ko yung cellphone ko dito. Ito yung mga bata natin, oh, ayan. Oh. Nandun silang lahat. Pero siyempre, oh, malapit na mga itlog. Live yan mga kalapatid. Sobrang live, napakatagal naman. Ano, nainip na ang mga viewers. Wala namang viewer. Walang masasabi niyo dito sa anak ni Brownie. Mangalay din palang mag-live mga kalapatid.
Hinihintay ko, ayan na. Ayan na yata, malapit na. Excited na kami. Dalian mo. Faster. Ayan na mga kalapatid. Pwesto na yata. Sana lang huwag mabasag. Pwesto na. Ayan na. Yun no. Sino ba yung nadagdag na viewer? Sakto ka. Ito na, malapit na ang mga itlog. Lumalabas na yung itlog. Lumalabas na yata yung itlog. Yun na. Wala pa. Mga kalapatid, ayan na. Lalabas na. Sakto naman yung pagbibideo natin, no? Live yan, no? Yun! Galing! Nangitlog na siya, mga kalapatids. Ang hinihintay natin. Ayan na, lumabas na yung itlog. Na-videohan pa ng live. Uh, Very good. Ayun, no. Ang kanyang first egg. Saturday. So, sa Monday yung next egg. Galing. So, <laughs> ayos ah. Lucky. Ayan mga kalapatids, meron na naman tayong aabangan. Aabangan na mapisa. At sana nga mapisa. Kasi itong dito, parang isa lang yung mapipisa. Yung nilagay natin sa ref. So ngayon, ang goal na lang natin ay pasukin tong mga chikiting. Yung mga babies. So ito yung mga pa mga pakainan ko nandito sa baba.
Kasi ito yung pagkain sa kabilang side. Ayan, pakainin na natin ito. Oops. Pasok, pasok. Ayan na silang lima. Happy na ako, lumipad na. Tapos may nangitlog pa. Kangka pa. Hmm, masasaya na sila. Oh. Nice. Oh, may mga ano pa dito, may mga Spider-Man. Sabay niya dito kumain eh. Ano yung kinakain niya? Hmm. Piliin mo yung masarap. Ayan mga kalapatids, maraming salamat po sa panonood. Kung may nanood man, live na pag-itlog ng ating alaga. Ayan. Medyo magulo lang yung ano natin, yung, yung camera. Thank you and um, have a good evening po.